O Holy Spirit, descend plentifully into my heart, enlighten the dark corners of this neglected dwelling and scatter there thy cheerful beams. Ang banal na Espiritu, bumaba nawa ng sagana sa ating puso, liwanagin ang mga madilim na sulok ng napabayaang tirahan na ito at ikalat doon ang masaganang sinag ng Diyos. No, ito ay isang panalangin na humihingi ng gabay at pagpapala ng banal na Espiritu. Ako po si Brother Chris, paki-like po, comment and share at doon po sa baguhan lamang at ngayon lang nakapanood ng aking video. Malaking bagay na po ito sa akin na makapag-subscribe kayo sa aking YouTube at follow sa mga video at pictures sa aking Facebook account. Salamat po. Ito po ang maikling paliwanag. Una, ito ay isang pag-anyaya sa Espiritu Santo na magbigay ng kapayapaan, pag-asa at karunungan. Pangalawa, liwanagin ang mga madilim na sulok ng ating puso at ng ating buhay. Tumutukoy ito sa mga suliranin, kahinaan, o mga negatibong aspeto sa buhay nating nagdarasal o sa isang sitwasyon. Pangatlo, at ikalat doon ang masasayang sinag ng Diyos, isang pagsamo para sa pag-alis ng kadiliman at pagdating ng liwanag, kagalakan at pag-asa. Ang masasayang sinag ay sumisimbolo sa pagpapala, pagmamahal at biyaya ng Diyos sa kabuuan po. Bilang pagtatapos, ang panalangin ay isang makapangyarihang pahayag ng pananampalataya at pag-asa sa banal na Espiritu para sa pagbabago at pagpapagaling. Thanks for watching. God bless you.